Dahil sa maagang paghihiwalay ng kanyang mga magulang, ay namulat si Marvin sa kahirapan ng buhay.
Kung hindi biling luto yung aming kakainin, kahit kropek lang yan o chichirya lang yan sa tindahan, kakainin namin.
Di lamang sa pera salat si Marvin, maging sa kalinga ng isang ama.
Kapag may nang-aaway sa akin, wala akong pwedeng matakbuhan na tatay na pwedeng pagsumbungan. Walang magtuturo sa akin kung anong gagawin.
Ganito man ang kanyang sitwasyon, maagang namulat si Marvin tungkol sa Diyos.
Noong bata ako, attending yung mga Sunday school classes, vacation Bible schools, and yung participation ko dun sa mga street evangelism ministry led me to know Jesus Christ as the personal Lord and Savior.
Sa isang pagkakataon, nasubok ang kanyang pananampalataya nang magkaroon ng isang malubhang sakit. Dahil sa kahirapan, ay kumonsulta sila sa albularyo.
Maraming in-advise yung albularyo, pahid-pahid na kung ano-ano, langis, dahon, pwede nilang gawin, kandila. Hanggang sa dumating ang time na exhaust na namin yung mga albularyo sa Cavite City halos, walang nakapagpagaling sa akin.
Dahil hindi naman gumaling, napilitan silang magpakonsulta sa doktor. Doon nila napag-alaman na mayroong kidney infection si Marvin, dulot ng pagkain ng maaalat.
So, hindi mo kailangan ng laboratory test para malaman na may dugo doon sa ihi. So, alam ko there's really something wrong. And then, bukod pa doon, habang palala yung aking kondisyon, I was high blood.
Habang nagpapagaling, isang panalangin ang nasambit ni Marvin sa Panginoon.
My prayer was different. Hindi na siya yung, "Lord, pagalingin mo ko." Hindi lang ganon. Habang nag-intensify yung takot ko, nag-intensify din yung prayer statement ko. Sabi ko sa Panginoon, "Lord, pagalingin mo ko. Kung pagagalingin mo ko, magpapastor ako." Hindi ko alam na during that time na seseryosohin talaga ng Lord yung prayer ko. It was a prayer of desperation.
Kinabukasan, isang magandang balita ang narinig ni Marvin mula sa doktor.
Kasi nung gabi, isa ito sa pinakamalalang pasyente ko. Pero ngayon, sabi niya, clear na siya of everything. At ang sabi niya pa sa nanay ko, yung ganitong klase ng sakit, hindi siya gumagaling biglaan. So the doctor was left surprised by that miracle.
Sa himalang naranasan mula sa Diyos ay sobrang galak din ng kanyang pamilya.
Nakita ko yung ngiti ng sobrang tuwa ng ate ko nung nakita niya ako. Hindi niya akalain. Nauuwi pa ako.
Hindi nagtagal, nang malapit nang makapagtapos sa high school si Marvin, ay nagkaroon siya ng agam-agam kung mag-aaral ba siya sa Bible school o hindi. Sa pagkakataong ito, tumawag siya sa CBN Asia Prayer Center at doon niya nalaman ang isang mahalagang biblical advice.
Hindi ko makakalimutan na binato niya sa akin na Advice is, pwede mong masunod yung gusto mo, pero gaano ka nakakasiguro na magkakaroon ng kabuluhan ang buhay mo sa labas ng kalooban ng Panginoon? Dinala ko ng Lord sa Deuteronomy 21 to 23. Ang sabi roon, you make a vow to the Lord, do not be slow to pay it or you will be guilty of sin. It was very clear na meron akong kailangang tuparin.
Buong pusong sinunod ni Marvin ang panawagan ng Diyos bilang isang full-time pastor matapos mag-graduate sa seminaryo. Habang nagpapatuloy sa paglilingkod, ay napatawad din niya ang kanyang ama.
Napatawad ko yung tatay ko ng buong buo. I'm so thankful that our family has been captivated by the gospel. Kasi kung hindi ganon, yung mga bagay na yung reconciliation, I think would be impossible to happen.
Sa kasalukuyan, aktibong naglilingkod si Marvin sa isang local church. Napatunayan niyang kahit gaano kapait, kahirap o kalungkot ng ating nakaraan, nariyan ang Panginoon na handang umalalay sa atin at magbigay ng kasiyahan at katagumpayan.
Kapit lang, God is joy, dahil ang joy na mayroon tayo mula sa Panginoon, ito'y nanggagaling sa banal na Espiritu, and we get to enjoy that dahil sa kanyang biyaya sa kahit anumang kalagayan na naroroon tayo.